Magandang umaga po mga kaparts. Mangingisda naman po kami ngayon mga kaparts. Ang oras natin mga kaparts, alas 10:59 ng umaga mga kaparts. Kaya kasama ko po ngayon mga kapatid ni partner Noel. Nandun sa likuran mga kaparts.
Nice.
Yun mga bagong kapartner ko ngayon. Kasi yung si partner J-Boy, hindi pa eh, nakatulog pa. Kaya mga kaparts, sabayan niyo po kami. Sana ito na yung pag-asa namin na makahuli mamaya ng isda nga pang-ulam lang mamaya mga kaparts, para may pag-uwi namin may lalantakan na kami pag-uwi. Pang-ulam na mga kaparts ah. Tara mga kaparts, sabayan niyo po kami. Sinsay pa kami mga kaparts. Yung gagamitin namin pangingisda ngayon. Yan ang mga kaparts. Nagsinsay na para makahuli ng maraming isda mga kaparts. Sana ito na yung araw na may grasya tayo mamaya.
Mga Na magpayong pa mga hinason.
Para pag-uwi namin mga parts.
Hello! Buong mundo!
Wow naman! Wow! Wow!
Nandito na ang buhay sa probinsya ganito.
Kasi ito lang yung hanap buhay namin dito eh.
Mahirap pero masaya.
Wala na tayong ibang trabaho.
Kain tayo ng ulam mamaya. Isda. Maraming isda.
Pangingisda lang muna mga kaparts. Tingnan po natin mamaya kung may huli ba talaga to. Wala po tayong kasiguraduhan sa dagat mga kaparts. Kasi minsan-minsan masamang panahon mga kaparts eh. Kaya subukan namin ngayon kung may pangulam ba tayo mamaya.
1 minute 37 seconds later.
Na mga kaparts, malapit nang matapos ang ginasinsay naming lambat mga kaparts. Yan o, kunti na lang. Kunti na lang matapos. Para tingnan natin mamaya kung may huli ba talaga. Ito na yung chance namin na makaulam tayo mamaya. Para pag uwi, may lalantakan kami. Tapos na mga kaparts. Yan. Sa wakas. Makapangingisda lang niya sa mga tabi-tabi mga kaparts. Para may pangulam lang ah.
Sudan lang.
Pang ulam lang kasi namin eh.
Later.
Yan ang mga Meron ba talagang isda rito mga kaparts?
Paano masabi?
Ang ganda ng panahon mga kaparts, ang sobrang init mga kaparts. Wala pa akong kalo mga kaparts. <laughs> Init na yung ulo ko.
Sagwan, sagwan.
Sagwal nyo. Sagwalan nyo pa. Sagwalan nyo pa dyan.
Wait a minute. Who are you?
Sige, sagwal pa. Nandito na tayo sa ating spot oh. Malapit na.
A few moments later.
Ariyan.
Hindi, naglutaw ang mga pataw.
Moments later.
Batak na kami mga kaparts. Batak na ta para makakuha ta isda. Isda dyan, isda. Isda dyan, isda. Akyat kayo sa bangka namin mga kaparts. Na, languya, languya. <laughs> Nasangit mga kaparts. Yung lambat namin nasangit sa bato. Sige.
Oh, bira.
Bira na, bira na, bira. Isda mga kaparts. Yan oh. Yan.
Padul.
Yan mga kaparts. Gisaw mga kaparts.
Nice.
May pambili na tayo ng bigas mga kaparts. Yan oh, gisaw. Nagkisi-kisi pa mga kaparts. <laughs>
Isda pa.
Isda dyan, isda.
Eh, bangros.
Isda dyan, isda. Hindi. Isda dyan, isda.
Sabi ano? Gisaw.
Isda dyan. Huwag kayong mahiya mag-akyat sa bangka namin mga kaparts.
Nandyan na, nandyan naman.
Akyat na. Gisaw dyan, gisaw. Gisaw dyan, gisaw. Ayan mga kaparts, oh. Nagputi na parts. Nan.
Uy, naku.
Wow naman! Wow! Wow!
Nan. Sige. Gisaw, oh.
Atras.
Yan mga gisaw mga kaparts.
Gisaw-saw mo lang gaw.
Sige. <laughs> May pambili na tayo mamaya ng bigas mga kaparts.
Gisaw-saw lang.
Sige, damihan nyo pa dyan. Huwag kayong mahiya. Akyat lang ah.
Bagal magtangtang magtanggal
Bilis.
Part oh, isda part.
isda.
Na. Ayan mga kaparts. Gisaw yan, gisaw.
Uy,
Yun, nagpinuti na mga kaparts.
bilisan nyo.
<laughs> Nagpinuti na mga kaparts oh.
Bagal.
Na, bilisan mo naman mang hinuloy dyan. Bilis-bilisan nyo.
Apa dia?
Nandun pa yun na naghihintay pa yun ng ibang isda sa ilalim ng dagat mga kaparts.
Uy, buy-buy pa.
Yan mga kaparts oh, na, nagputi ng lambat mga kaparts. Naglanay na. <laughs>
Yung sinagtiguang eh. <clears throat> Bangus ito kayo kanina.
Naglanag sina ang sabaw mga kaparts oh.
Nagkat
Sige, tangtanga gid.
Oh.
No? Giwarawara pa mga kaparts.
Nanago.
Nanago pa sabaw.
Sakit man hindi bilang sa tangtang.
Isda pa dyan, isda. Isda dyan, ah, isda dyan.
Dili na sa nanago.
Sorry mo ako.
Uy, sige ha.
Yan, gisaw. Gisaw naman dyan.
Sige ha naman. Sige ha naman ako. Uy, eh.
Yan o mga kaparts oh. Nagkisi-kisi pa sa lambat namin mga kaparts.
Kinig-kinig pa.
Ang gisaw.
Oh.
Oh.
Ano yan? Bangus na maliit.
Naglanay na mga kaparts. <laughs>
Bangus na maliit yan.
Sabi daw ng kasama ko mga kaparts.
Ito ang gisaw.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kapart, nahulog.
Anak ng bangus.
<laughs> Anak daw ng bangos mga kaparts.
Ay, patat anay. Ayan, dito.
Isda naman mga kaparts. Isda na naman.
Lawihan.
Lawihan mga kaparts. Sana all may lawihan dito mga kaparts. Sige. Isda pa dyan, isda.
Part, oh, isda.
Na gusto niya yan mga parts. Ang sarap ng sabaw niyan mga kaparts. Isda naman mga kaparts. Isda na naman.
Uy, uy.
Wow, laki, gunggong.
Lambiyaw mga kaparts. <laughs>
Break, break.
Yan mga kaparts. <laughs> Sige ah, bira.
Ang kasama namin dito, kapart, taligo, kaginitan.
Naligo sa dagat mga kaparts. Yung kasama namin. Isda naman mga kaparts.
Isda na naman.
Pugapo mga kaparts. Oh, nan. Mas lamiya na mga kaparts, oy. Lami sugbaon mga kaparts ba?
Tagubtob na sa uling ron, tagubtob.
Tagubtob na araw sa uling mga kaparts.
Part, ang laki.
Ang laki daw mga kaparts. Isda naman mga kaparts.
Agoy.
Uy, mga kapart.
Oh, sana all.
Oh.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
<laughs>
Anak ng bangus.
Anak sa bangos, kapart. Nakasakay man si Tup, nakikuyog man to kay wala lagi to pagkita nga dunggo ka.
Nang patapos na po kami mga kaparts. Yan na po yung buya namin mga kaparts oh.
Nanago ka? Ano dunggo sa mo?
May pangbili ng bigas, mga kapart.
At may pambili tayo ng bigas mga kaparts.
Kasi
Yan mga kapart, oh, gakisi-kisi pa, gakisap-kisap pa ang baba mga kaparts.
Wow naman! Mga kapart.
Buhay pa gani, buhay pa oh.
Buhay pa mga kapart ang isda oh.
Na anong tanaw yung baba oh, ga hulag-hulag. May pasok pang iban.
Oh, sumila.
Medyo punti-punti lang masyado mga kaparts ah. Pero okay na yan mga kaparts. Kasi ang isda sa amin dito eh, mura lang, tag 50 lang yung presyo dito mga kaparts.
Mabili ng bigas, mga kapart.
Yan na mga kaparts. Patimbang na namin ang huli namin mga kaparts. Nandito na kami sa bahay ni partner Noel. Yan o, may yung mga kapatid niya at saka bayaw niya. Kapatid ni partner Noel mga kaparts.
2 ka kilo. 2 ka kilo.
Yan mga kaparts, nakikita niyo naman, 2 kilo lang mga kaparts. Hindi tayo makabili ng 3 kilong bigas mga kaparts. Siguro mga
Dua nagtunga.
dalawang tunga pala mga kaparts. Dalawang tunga. Hindi tayo makabili nito ng 3 kilong bigas mga kaparts. Siguro mga 1 kilo lang to. Hatid ko muna siya ilang mga kaparts yung ano namin, yung parte namin kada isa mga kaparts. Nandito sila oh. Yung mga kasama ko kanina mga kaparts. Si Part Tupi, Part Puli, Partner Noel.
Kain ng tinapay.
Ito na yung mga kaparts, yung binta namin mga kaparts.
Gusaw ng 2:30. Tag 50 lang kilo mga kaparts. Mura lang dito sa amin. Yung ano, yung total 125. Batiin na namin mga kaparts kung tagpila yung parte namin. Ah, tag 31. 31 kita mga kaparts. Kaso lang walang sukli, walang sukli mga kaparts.
Sinsilyoan na na karon.
Ah, pasuklian ko muna mga kaparts.
Meanwhile.
Ito na yan mga kaparts. Yung pangulam namin, itong sinabi ko kanina ng pangulam. Kasya na po sa amin ito mga kaparts kasi iba din yun ano, iba din yun na binta namin ng 2 kilong kanina mga kaparts. Ngayon, be, ilang piraso to? 8 ka pirasong isda mga kaparts. Okay na to ah.
20 minutes later.
Kapartner, please like and share and subscribe mga kapartner.